At meron pong nag-text sa akin sa pamamagitan ng emissary ng abogado ng Discaya, Mister President. Meron po palang isang congressman, kanina pong naghi-hearing sila, nakausap yung abogado ng Discaya. Kailangan, eka, meron kayong matukoy na senador sapagkat mako-contempt kayo. Nasa akin po yung text message, Mister President. Sa makatuwid, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yon. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total naumpisan na yung mga contractors, naumpisan na itong mga kawani at opisyalis ng D P W H na talagang kandidato na po talaga sa impyerno, matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Usec Cabral na sila po yung sindikato dito. Para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay. Maraming salamat po, Mister President. Salamat po, Your Honor.